May oras ka ba para sa isang panalangin? Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ikaw na nagligtas kay Daniel mula sa yungib ng mga leon. Ikaw na nananatiling tapat sa bawat henerasyon. Ngayon ay lumalapit kami sa iyo, tulad ng ginawa niya na nakaluhod, hindi nagtitiwala sa aming sariling lakas, kundi sa iyong katapatan na kailanmay hindi pumapalya. Kung paanong nanatiling matatag si Daniel kahit napapalibutan ng kamatayan, tulungan mo rin kaming manatiling tapat kahit ang lahat sa paligid namin ay gumuho. Huwag mong hayaan na matinag ang aming pananampalataya sa banta, sa takot o sa mga bitag ng kaaway. Ngayon ay sinusuot namin ang iyong buong baluti ayon sa Efeso 6. Isinusuot namin ang sinturon ng katotohanan, ang baluti ng katuwiran, at isinasapatos ang paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Kinukuha namin ang kalasag ng pananampalataya na siyang pumapatay sa lahat ng naglalagablab na palaso ng masama. Isinusuot namin ang helmet ng kaligtasan at hawak namin ang espada ng Espiritu na siyang iyong buhay at makapangyarihang salita. Hayaan mong masira ang bawat bitag ng kaaway ngayon sa pangalan ni Jesus. Ang bawat espiritual na bilangguan, bawat akusasyon, bawat takot, bawat pag-aalinlangan, bumagsak nawa sa iyong liwanag. Magdala ka ng kalayaan, Panginoon. Palayain mo ang mga bihag, palakasin ang mahihina, gisingin ang mga pusong natutulog. Gaya ng ginawa mo kay Daniel, palibutan mo kami ng iyong makapangyarihang presensya at gawin mong mga dambana ng pagsamba ang mga lugar ng banta. Turuan mo kaming magtiwala kahit sa kadiliman, umasa sa iyo kahit wala kaming nakikitang daan. Sambahin ka kahit ang mga leon ay umuungal sa paligid, sapagkat ikaw ay siya rin kahapon, ngayon at magpakailanman. Ikaw ang Diyos ng pagliligtas, ng katarungan at ng kapayapaan. Ibalik mo kami sa iyong puso, pananibago mo ang aming tipan sa iyo, gawin mo kaming tapat gaya ni Daniel hanggang wakas. Sa pangalan ni Jesus, Amen.